Gusto mo bang magpalit ng password ng iyong Gmail account pero nakalimutan mo na yung password mo? Kung oo, sundan mo lang ang video na ito.
Buksan po ninyo ang settings ng inyong cellphone. Scroll po ninyo hanggang makita po ninyo ang Google. Pindutin po ninyo ang Manage your Google Account. I-swipe po ninyo ito pakaliwa hanggang makita po ninyo ang Security. Scroll po ninyo hanggang makita po ninyo ang password. Pindutin po ninyo ang Forgot Password. Dito ay lalabas po itong Use your fingerprint, face or screen lock. Pindutin po ninyo ang Continue at kung mag-prompt po ito ng inyong screen lock, ilagay lang po ninyo. Dito ay maglagay na po kayo ng inyong bagong password at pindutin po ninyo ang Change Password. Kapag successful po yung inyong ginawa, may lalabas po dito na "Password change successfully."
Thank you for watching.